So ayun guys, papunta kami ng R M T U ngayon. Wala, dito na pala kami. Wala na kami ron. <laughs> Ano?
Hey!
Tama kayo.
Laman dyan!
Tama yung tropa, quick spin lang kami ngayon. Oh, pinapawisan pero pawis na. <laughs> Okay.
Ano lang?
Chill ride.
Right.
Chill ride lang tayo ngayon. Walang magawa eh.
Bibilang ng natumbang puno.
Nag, nagbibilang ng nilipad na puno. <laughs> Ay, nilipad na bubong. <laughs> Shout out.
Shoutout sa pamilya ko! Kuya Will!
<laughs> Pakisabi sa kanila, mahal na mahal sila. <laughs> Shout out kay Kuya Hero.
Oh, mamaya.
Chong Sinasal.
Yun!
Chicks to go. <laughs> Pa-deliver na kayo sa kanya.
Sarap yan, manok!
Oh, shout out Bondison. See you mamaya.
Just to go, masarap kahit walang manok.
<laughs> Ah guys, wala. Sarap dito, sarap.
Pero weather?
Ano weather? Ano eh, katataas ng bagyo. Kagabi. Oh, sikat ng araw.
Ha? Dapat right?
Sarap, sarap magbike. Shoutout nga pala dyan kay Justin Serato. Kaya na, magpalakas ka lang na magpalakas. Sama ka na sa amin susunod. Pagod guys. Woo! Sarap magbike. Pagod guys, pagod.
Ah! Wait nga, pre.
Ha?
Kaya nagtataas ko lang ano.
Yeah, yeah. Okay guys, see you na lang mamaya.
So,
Ayun na nga guys, kasalukuyan tayo nandito sa President Ramon Magsaysay ano yun? Technological University. Ha? Ang course na kukunin natin dito eh computer vulcanizing.
get set.
<laughs> Ayo, you know. Shout out.
Shout out.
Shout out. You know, pagod kami guys.
Ano?
Ah, ayan bro. Oh.
Shout out. Baby, I love you.
You know, girl, sana all may jowa. <laughs> Sige guys, mamaya na lang, pipicture pa kami dito. So, ayun na nga. Kasalukuyan na kaming ini inaano ng hangin, pinipigil ng, ng hangin pumadyak. Grabe. Grabe dito guys. Hirap pumadyak. Ano?
Pangina!
<laughs> Demonetize tayo.
May bagyo pa!
Hirap pumadyak guys.
Woo!
May bagyo pa!
Dito kami sa ano, Sanma.
Bagyo!
Bagyo. Ayun, mga bundok.
Bigat, sir.
Bigat. Takbo namin, fifteen forty. fifteen fifteen lang. Ang bigat eh. Grabe to. Kapagod. Grabe to, no? Pinipigil naman tayo. Ah, ayan guys, papapanood ko sa dinadaanan namin. Oh, good. Walang hangin ah. <laughs> Walang hangin. Nakabuntot na ako sa'yo, pre. Oh. Walang hangin. <laughs> Boy, diretso kaya tayo. Short trail. Short trail tayo, Malaya. Tara!
Makaputik pa doon.
Oo ah. Matik. Bigat guys, bigat. Ang bigat na yun. Kay ba to ah. Para tayo naka ano, racer ah. Naka boy. Bigat puta.
Ay, mali.
Gagi, <laughs> nagasaan mo. Ah guys. Woo! Huwag kayong magbike ng kakatapos yung bagyo. Ang mabigat, mabigat. Woo! Bigat! Woo! Lakas ng hangin guys! Pasukin kaya natin yan. Tara! <laughs> Puta, pinasok no? Kaya na guys, mag-ano kami? Explore! Experiment route! <laughs> Saan ito papunta? Ha? Tara! Uy, gagi! Laki, laki pala nun. Experiment ride kami ngayon. Experiment ride.
Pinasok lang namin tong na iskinita ri- ay ano rito. Para lang hindi kami hanginin. Para lang hindi tayo hanginin. Puta, ang bigat nun. Suyurin natin yun. Uy, lalim. <laughs> Woo! Explore! Zambales Explorer. Kambing guys, oh. Kala mo aso. Kami daan dito papunta nga ng Balaybay. Kaste, ganun. Oh, ayun nga guys. Grabe yung dinaanan namin. Kaiba, lakas ng hangin. Stop over lang kami. Grabe eh. Oh. Hindi na kaya. <laughs> Okay guys, like, comment, share, subscribe to my channel mga Lodi.